Umulan ng yelo, guys. Oh, ang laki. Parang binato kami, guys, oh. Ayan, oh. Sa street, guys, oh. Puro ice. Ano? Puro ice siya, guys, oh. Ayan, oh. Sige pa siya ulan, oh. Ayan, oh. Puro yelo yung ano namin. Yan. Ang lakas ng ulan, guys, oh. Umulan ng yelo. Hailstorm siya, guys. Hailstorm. Ayan. Ang dilim, oh. Ang dilim ng paligid. Ayan, guys, oh. Yellow, yellow siya, guys, ha. Ito, oh. Ayan. Ayan. Hey, honey, maybe I can eat this. <laughs> Yan. Galit yung asawa ko dahil masaya daw ako. Paano daw yung mga tanim? Hindi naman ako masaya, guys. Ang sa akin lang, happy ako kasi sa Pilipinas wala to. Dito ko lang naranasan yung magkaroon ng, yung umulan ng ice, may snow. Ayan. Ayan, tubig na siya, guys. Kanina yellow ang ulan. Ngayon tubig na. Pero ang lakas pa rin, oh. Ang lakas pa rin ng Honey, oh, still ice.
Too much ice. Too much ice, yes.
Still raining the ice.
Yes, but after no have tomato, no have nothing. Yeah, yeah.
Oh, it's too much cold.
You go inside. Oh, you close this.
Yeah.
I'm go, I'm close.
Close now. Yan, nagalit yung asawa ko, <laughs> guys. Bakit daw natutuwa ako na umulan ng ice? Yan, oh.
Eh, hindi naman ako natutuwa na umulan ng ice. Natuwa lang ako dahil first time ko. Ay, hindi ko first time, like 10 years na ako dito sa Cyprus. Siyempre, wala to sa Pinas, di ba guys? So, I'm happy only. Ayan, guys. Ang lakas ng ulan doon sa labas, guys. Kaya sinirado namin yung pintuan. So, ayan guys, kakain na lang tayo kape. Coffee sa malamig na panahon. At saka ito, ano to? Nakalimutan ko anong tawag to. Sharon. <laughs> Nakapag-Sharon ako, guys. May birthday kasi na pinuntahan namin kanina. Kaibigan ko, tsaka kaibigan ng asawa ko. Pilipino yung asawa. Romano din yung asawa. Yan. Sarap. Lakas ng ulan. Pero tumigil na yung ano, yung ano ba yun? Yung hailstorm, yung umulan ng yelo. Nood na lang tayo ng Sir Gavin, guys. Tomorrow, honey, it's my off, okay?
Mm-hmm.
Tomorrow and Thursday.
Yes, okay.
Ayan. Napakaway. Sarap nito, guys. Dalawa lang ang nadala ko. <laughs> Nahiya kasi ako, guys. <laughs>
Punta ako sa may court, sa may Hollow Blocks.
Wala nang ulan, guys. Yan, wala na ding ice. <laughs> Yan o. Pero bakas pa rin yung tubig. Galing sa ulan. Yan. Pero madilim pa rin siya, guys, oh. Uulan pa siguro to. Mamaya. Yan. Parang lansones siya, oh. Madilim pa rin siya, guys. Yan. Naulanan yung ano ko. Yung lemongrass. Ayan, guys.
Wala nang ano, ulan. Okay na siya. Maliwalas na pero maulan pa rin. Ano, madilim.